Magandang gabi po sa inyong lahat. Habang papalapit ang takip silim, atin pong samahan ang sandaling ito para sa isang pagninilay sa gabi. Sa ating panalangin ngayon, hihingin natin ang kapayapaan at kalmado para sa ating mga puso at isipan. Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay humaharap sa iyo na may pasasalamat sa lahat ng biyaya at aral na aming natanggap. Habang dumarating ang gabi, kami po ay humihiling ng kapayapaan at katahimikan sa aming mga puso. Sana'y ang bawat pagsubok at pagod na aming naranasan ngayong araw ay mapalitan ng kapanatagan at kaginhawaan. Bigyan mo po kami ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay na may pananampalataya at pagtitiwala sa iyong plano. Panginoong Diyos, sa mga sandaling ito ng pagninilay, hinihiling namin ang iyong gabay para sa aming mga desisyon at landas na tatahakin. Ilawan mo ang aming mga isipan upang makita namin ang kagandahan at kabutihan sa bawat sitwasyon. Habang kami ay nakapikit at nagpapahinga, sana'y maging mapayapa ang aming mga kalooban. Palitan mo po ang aming mga alalahanin ng katiyakan sa iyong pag-ibig at pagkalinga. Panginoon, sa gabing ito, hilingin din namin ang iyong proteksyon para sa aming mga mahal sa buhay. Sana'y ang kanilang pagtulog ay maging mahimbing at malaya sa anumang panganib o balisa. Sa aming mga pangarap, sana'y maging inspirasyon ito sa aming paggising. Turuan mo kami na maging mas mabuting tao at maging handa sa pagharap sa bagong araw na may bagong pag-asa at sigla. Panginoong Diyos, sa aming pagninilay ngayong gabi, sana'y maramdaman namin ang iyong presensya at gabay. Hayaan mong ang bawat sandali ay maging pagkakataon para sa espiritual na paglago at pag-unawa sa iyong kalooban. Hinihiling din sana namin ang iyong biyaya para sa mga taong nakakaranas ng kalungkutan at pag-iisa. Sana'y sa pamamagitan ng aming mga panalangin, maramdaman din nila ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Sa pagtatapos ng araw na ito, sana'y magkaroon kami ng pasasalamat sa bawat karanasan at leksyon. Tulungan mo kaming magpahinga ng may kumpletong tiwala na ikaw ay kasama namin sa bawat hakbang ng aming buhay.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalangin ito ngayong gabi. Sana'y ang inyong pagninilay ngayong gabi ay maghatid ng kapayapaan at inspirasyon para sa darating na araw. Hanggang sa muli, sana'y pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagtulog at sa mga pangarap na ating hinahabol.